Kamusta mga kaibigan? Welcome back sa ating channel. Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga nakakalitong, ngunit nakakabilib na mga dark psychology tricks na pwede niyong gamitin sa iba't ibang sitwasyon. Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para hindi mo ma-miss ang mga susunod nating episodes. Ito na ang Random Dark Psychology Tricks Part six. Let's dive in. Number one. Kung may sumisigaw sa'yo, tignan mo lamang ang kanilang mga mata at sabihin, "Grabe, totoo pala lahat ng sinasabi nila tungkol sa'yo." Kapag ginawa mo ito, agad itong magbibigay ng kalituhan at pagpapababa ng kanilang emosyonal na antas. Minsan, ang simpleng pagsasabing, alam mo ang kanilang itinatagong sekreto, ay sapat upang patahimikin sila. Number two. Kung gusto mong pakabahin ang isang tao, tignan mo lamang ang kanilang noo. Ang pagtingin sa noo ng isang tao habang sila'y kinakausap ay nagbibigay ng impresyon na hindi ka komportable o parang may mali. Ito'y isang subtle, ngunit epektibong paraan upang pakabahin sila. Number three. Kung may nagchichismis tungkol sa'yo, ngumiti ka at sabihin, "Natutuwa ako't napaka-interesado ng buhay ko para sa inyo." Ang paggawa nito ay nagpapakita ng iyong kumpiyansa at hindi ka apektuhan sa mga chismis. Sa halip na maging defensive, ipakita mong ikinagagalak mo ang kanilang interes sa'yo na madalas na nagbibigay ng awkwardness sa nagchichismis at pinatitigil sila. Number four. Kapag gumawa ka ng kahilingan, ipaalala sa tao na malaya silang tumanggi. Halimbawa, gusto kitang tulungan ako sa proyektong ito, pero syempre, nasa iyo pa rin ang desisyon. Ang pagbibigay sa tao ng kalayaan na tumanggi ay nagpapakita ng paggalang sa kanilang desisyon at nagbabawas ng presyur. Madalas, mas magiging bukas sila na tumulong kapag naramdaman nilang hindi ito sapilitan. Number five. Magbigay ng dahilan, kahit hindi masyadong malalim. Ang mga tao ay mas malamang na sumunod kapag binigyan ng dahilan. Halimbawa, pwede bang pakihinaan ang music? Masakit kasi ang ulo ko. Kahit simpleng dahilan lang ang ibigay mo, ito'y nagbibigay ng konteksto at nagpapakita ng pangangailangan na makakatulong sa tao na makiramay at sumunod. Number six. Ipahiwatig ang limitadong pagkakaroon o pagkakataon ng iyong hinihingi. Halimbawa, kailangan ko ang tulong mo ngayon. Hindi ko na magagawa ito mamaya. Ang pagsasabi na may limitadong panahon o pagkakataon para sa iyong hinihingi ay nagdaragdag ng urgency na maaaring mag-udyok sa tao na kumilos agad. Number seven.
Hikayatin ang isang tao na gawin ang kabaligtaran ng gusto mo. Halimbawa, baka hindi mo gustong subukan ito, masyadong maanghang para sa karamihan. Pero sige, subukan mo kung kaya mong tiisin. Ang paggamit ng reverse psychology ay madalas na epektibo, lalo na sa mga taong may competitive na kalikasan. Kapag hinikayat mo sila na huwag gawin ang isang bagay, nagiging curious sila at nais patunayan na kaya nila ito. Number eight. Upang maiwasan ang drama sa trabaho at magustuhan ka ng mga tao, purihin sila sa likod ng kanilang mga likuran. Kapag pinupuri mo ang isang tao sa harap ng iba, mas nagiging positibo ang imahe nila sa iyo at nagiging kaaya-aya kang kasama. Ang mga taong naririnig ang mga papuri na ito ay nagiging mas kampante na ikaw ay isang positibong tao. Number nine. Kapag may mahalagang kang sasabihin sa mga anak mo, sabihin ito ng tahimik para sila ay makinig. Sanay na sila sa iyong pagsigaw, pero ang pagbulong ay nakakakuha ng kanilang atensyon. Ang mga bata ay mas nagiging attentive kapag may kakaibang nangyayari sa kanilang paligid tulad ng tahimik na boses. Ang pagbulong ay nagbibigay ng sense ng urgency at kahalagahan na maaaring mas epektibo kaysa sa pagsigaw. Number ten. Kung kailangan mong pahupain ang isang tao at hikayatin silang makipagkomunikasyon, magtanong tungkol sa mga numero o personal na impormasyon. Ang mga tanong na ito ay nagbibigay ng focus sa kanilang isipan at nagiging dahilan upang mag-isip sila ng malinaw. Nakakatulong itong magpahupa ng emosyonal na tensyon at humikayat ng mas lohikal na pag-uusap. Number eleven. Kapag may taong mahiyain na nagsasalita, kung titingnan mo sila at tumango, hinihikayat mo silang magpatuloy sa pagsasalita. Ang simpleng pagtango ay nagiging senyales na ikaw ay nakikinig at interesado sa sinasabi nila. Nakakatulong ito sa pagbuo ng kanilang tiwala at pagpapalakas ng kanilang loob na magpatuloy sa pagsasalita. At iyan ang mga dark psychology tricks na maaari mong subukan. Tandaan, gamitin ito ng maayos at responsable. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mo. Iwan mo rin ang iyong mga komento sa ibaba at ipaalam kung anong trick ang pinakamalupit para sa'yo. Maraming salamat sa panunood at kita-kits ulit tayo sa susunod na episode.